Update po natin sa pagbubuo ng bangkang Tinagalog. Ayan. Ayan, ah, medyo hindi po mabilis yung pagkakagawa at maulan. Papaputol-putol. Ayan, may pandagat na ho. May pandagat na. Oh, yan po ang pinakang ano niyan. Tapos meron pa po dito design. May design pa po ito dito, ano? Iya. <laughs> Design pa sa may ano ng makina. Yun po, oh. Gawa na ng ito, oh. Meron na. Nakalagay na. Ayos na po. Meron na siyang design. Konting-konti na lang at itataob na. Kikinisin na ang kasko. Lapad. Malapad. Hmm. Pangsampuan tao po ito. Karga nito. Lalagyan pa po itong upuan nga dito sa gilid.
Kulang.
<laughs>
Dito.
Ali, gagawin itong sakayan ng mga guest dito. Pag merong gustong mag-boating, uh, sapasakay natin yung mga guest. Ayan o, dito yung makina nito. Yan. Ito yung makina. Nakabit siya, may ukab na yan. Diyan ilalagay ang makina nito. Ayos na. Alin-dali na ito. Lapit na lumutang. Ay, baka mailutang ay pag... Pero mahaba pa ang taglinaw. Ano po?
Ano lang yan. Kahit itong October ay
May lakas-lakas na ano.
umpisa ng amihan yan.
Ito yung gagawin sa pandagat. Baka ito yung maibutada sa kuwan ah. Sa pagtaglinaw na po ulit ano. Pipinturahan pa eh. Hmm, laki. Bangka. Malaking bangka. Kailangan dito yung mga anim lagi ang mag-uusong.
Ayan ang update natin. Kunti na lang gagawin. Bali dito dudugsungan pala to. Kapos yung kahoy. Kaya dudugsungan. Ayos, tibay. Forma Santa Clara ang gamit na plywood. Hmm, kakadali. Yaring-yari dito siguro to di-design na ng sa pilot house niya. Design na ganun. Pilot house. Tibay na na ito. So, yan nga yung update natin sa bangka, ano. Uh, update ulit tayo uh, pag patapos na. Tsaka pagpipinturahan na. Nakikita nyo yung yung nag-iitim-itim na yan. Ayan oh. Sobrang lakas na ulan yan. Kaya gagawin natin ngayon, sisilong na muna tayo.
Kaya hindi makakapaglinis si Rogelio.
Yan, ha?
Kaya hindi makakapaglinis si Rogelio.
Kaya si Rogelio di makakapaglinis ng motor. Ayan oh. <laughs> At nagpaplanong maglinis ng motor. Bukas na lang mo linisin. <laughs> Ayan, ayan na, lumalakas na ang hangin, oh. Medyo maano ng hangin. Ayan, kita nyo naman sa mga flag, oh. Ayan, oh. Ayan, yan, papala, parating na yan, galing dagat na ulan. Yung nakaitim na yan, oh. Haba. Sobrang lakas niyan. Kaya hanggang dito na lang yung video natin. Kita-kita ulit tayo. Update ko ulit kayo doon sa bangka pag tapos na tapos na at pagpipinturahan na, ano. Yan, shout out. Uh, paki-like and subscribe po yung ating YouTube channel. And pa-share para madagdagan pa po yung ating mga subscribers. Salamat!